Hello mga cute! This is Reymarie Vlog and welcome to my channel! So ayan mga cute, samahan nyo kami dito sa Malmis, malapit lang sa aming workplace mga ka-cute. So pasok mga cute! Actually mga ka-cute, ililibre kami ng aming kasamahan dyan mga cute. Pangalawang libre na niya mga cute. At dito kami kasi ang sarap ng kanilang shake mga ka-cute. Ayan, at ang ganda ng kanilang place, ganda ng mga design mga cute oh. So, yung nakaputi, yan yung manglilibre sa amin mga ka-cute. Katapos lang naming magtanghalian dyan mga ka-cute. At nasipan niyang manglibre ng shake, diba? Pang dis, parang pang dessert ng mga cute. <laughs> At ayan. So ayan mga cute, umupo na kami ng aking kasamahan at yung manglilibre ay nandun sa counter. Binayaran muna yung in-order naming shake. At ayan cute yung aming binili, dalawang mango shake at isang dragon fruit shake mga cute. Ayan. So baka magtaka kayo sa dalawang mango shake mga cute. Yung isa ay plain lang mga cute at yung isa ay may halo. Nakalimutan ko kung ano yung hinalo mga cute. Ayan mga cute. So ayan mga cute, uminom na kami niyan mga cute. At ang sarap talaga ng kanilang shake mga cute. Kaya ito yung favorite namin pag gusto namin uminom ng shake. Ayan mga cute, lumabas na kami, hindi na kami nagtagal doon kasi mag-aalauna na mga cute. Duty time na naman at baka mapagalitan kami kung nagtagal kami doon mga cute. So ayan, natatawa ako dyan mga cute kasi huminto kami saglit dyan para lang mag-selfie. Ayan, ang ganda kasi dyan mga cute. Ayan o, nasa kalagitnaan kami ng kalsada at merong ano, ayan o, mang, may puno. At ayan, nag-selfie sila. Hinantay ko bago pumunta sa aming trabaho. So ayan na nga mga cute, hanggang dito na yung aking video. Hope na nagustuhan nyo. At sa mga bago dyan, huwag nyong kalimutang i-subscribe si Reymarie Vlog. At huwag din nyong kalimutang i-press ang ring bell para ma-update kayo sa mga bago kong mga video. At that's all. Thank you, thank you, thank you so much.